Ngayong araw guys ay sobrang ganda ng panahon natin. Maliwalas at payapa ang dagat. As you can see guys, sa paglakad-lakad ko may lukot akong nakita na sobrang bago pa talaga at sa unahan meron na naman. Sobrang liit pa ng mga lukot natin, bagong-bago pa talaga dinumi ng donsol ito at naglalaway talaga ako nito kaya kinilaw ko agad naman ito. Dahil laway-laway na talaga dito kasi masarap ito. Nindot yun ang atong panahon ug dali ra makita ang atong lukot karon. Gagmay ang balay sa lukot, maong ang bahag-bahag pod nato gagmay, so ana diay na. As you can see, kaluoy gikaon gyud taon ang lukot sa bahag-bahag. Gagmay ay gyud ang lukot pero okay ra na, at least naa kaysa wala, di ba? Bahala gagmay, at least daghan pod sila. Bless gyud mi sa lukot diri sa isla namo. Kung makapunta kayo dito sa isla namin, hindi talaga kayo magmamahay dahil sa daming lukot na makikita mo dito sa isla. Nga nagtapad-tapad ra o di ba? Ang daghan-daghan talaga nila. Sa puntong ito, nagbaligya na ako at tinimbang na rin ang lukot ko. It's almost seven grams. And charan, may kita na akong one hundred pesos sa araw na ito. May pera talaga basta may tiyaga ang tao.